So, yun mga welder, panibagong vlog. This is uh, Monday now. <clears throat> So, nagluluto pa pala si Miss Welder ng pusit na. So, ayan. Papakita natin sa inyo yung pusit at nandito. Ayan, alright. Ito yung pusit na niluluto niya.
Wala dyan.
Ay!
Dito pa.
Ah, wala pa ba dito? Wala pa nga. Wala pa pala, wala pa.
Hatiin ko lang to.
Dami kasing pusit dito. Ayan oh. Tingnan mo naman, ma.
Hmm?
Oh. So, ayan. Hindi kami nag-away, ha. Kami ay mahal na mahal namin ang isa't isa.
<laughs>
Ang daming pusit. Yan, ah.
Ayan ang pusit.
Yan. Alright. Yan.
Ano kasi, may nahuli kasi daw silang pusit, parang dalawang banyera. So, nabigyan po tayo ng dalawang kilo.
Aba, ang dami, ano.
So, hindi ko po kayang ano kung anong gagawin ko dito. Pero, adobo na lang po ito.
Adobo pala niya. So, habang nag-adobo siya, tayo ay nagbablog na, mga welder. Yan. Pinalitan natin ang ating hawakan ng ating <clears throat> ating ano, tawag dito, tripod. Ha? Nalin? Ngipin. Maliliit naman eh. Pabayaan mo na pag kinain niya bago nyo na lang tanggalan. Wala namang problema yun eh.
Hatiin ko lang yung maliliit.
Mm-mm. Yung makaganda naman ang suot ni Mister Welder. Oh.
<laughs> Palis po kasi ako.
Pupunta na yan ng Manila.
O, magluluto muna tayo.
So yun.
Bawal.
Oh. <clears throat> Alright. Tayo naman ay naglinis din pala tayo dito. Naglipat tayo ng cabinet na to, mga welder. Yan oh. Itong cabinet na to ay itinaas namin kasi dati bunggo yan dito sa sa rep. Kaya itinaas po natin. Oh. Yan. Tinanggal natin yung ilalim, tapos binaliktad natin kasi baliktad yung kabit natin dati. Yan, dito yan, hanggang dito yan, dito mapapansin nyo yan, oh, may butas yan dito. Diyan yan. So, binago na natin. At, uh, yun. Okay na. Tapos, naitaas na namin.
May taas kasi ang liit ng sala.
Oo, yun.
Hindi may urong ref.
Tapos, yan o, oh, daming basura. Naglinis din kami. Yan ang nakuha namin sa loob din yun. Diyan, yan yung aming nakuhang basura dito. Yan o, sa loob din, ang dami. Nasa ilalim yan ng ref, sa refrigerator mga welder na. Napakadumi, kaya nilinis namin, tinanggal namin yung mga kalat-kalat. At nandito may binabaklas tayo na motor, no. Ito yung dating na aksidente, pero uh, inayos namin. Naikabit na, umandar na. So far so good. Pero nangyari ay may leak, no? May leak. So hindi namin alam kung sa machine shop ba nagkamali o kami ang nagkamali sa paglalagay ng gasket. I mean, ano, kulang sa gasket kasi tumutulo. Dito kasi dumadaan. Ito, may naglilik dito banda. Yan o, oh, mapapansin nyo. Dito banda may naglilik. Ang init ng makina, hindi naman ito umandar, pero sa init ng panahon ay napakainit niya mga welder. Oh.
Tayo ay welder, nagiging mekaniko. Yeah. In case na kailangan, no? Kasi kapag ang customer natin ay kailangan ay <clears throat> mekaniko, available tayo, pwede natin gawin. Yan. Hmm. Yun yung ginagawa natin, no, mga welder. So, ibababa to, babaklasin, trabaho na naman. Sana matapos ko ito bago kahit maabutin ako ng gabi para ma-release na natin kasi sa abay hindi darating na yung may-ari nito. Ay sana maitakbo na. Yun, no, mga welder, para ma-release na din dito, maluwag na, and then makuha na rin ng pinsan ko. So, sa pinsan ko nga pala ito, pinsan buo. Yan. <clears throat> Matagal-tagal na ito dito. Almost two weeks. Mahigit two weeks na. Sana ma-release na natin kasi matagal dun sa machine shop. Nabot ng four days. Tapos, ah, dito sa atin, inobserbahan natin, binuo natin. Pero bago namin nadala doon sa, ano, sa machine shop ay mga three days na dito naka-stock kasi tinanggal pa lahat, dinismantle bago pa namin dinala doon. At yun, four days doon ay medyo matagal-tagal na po, no, mga welder, no. Kaya ngayon, no, ayos naman. Ay, titingnan natin yung pantalon pala ng Miss <coughs> dito. Kung natuyo na kasi baka makalimutan niya pa to, pantalon. Ayan. Tuyo na to, okay na to. Kasi dadalhin niya to eh. Para dun sa kanya sa trabaho, mga ka-welder. Ayan. So, dadalhin mo ba rin pantalon?
Hindi na siguro.
Tuyo na?
Meron na ako dyan dalawa. Tatlong
Hindi mo na dadalhin. Hindi na pala. Tuyo na naman to eh.
na rin ang pusit ah.
<coughs> Luto na. Tingnan natin kung luto na. Niluluto pa pala. Ayan. Yun, oh.
Gigisa muna tayo ng sibuyas, bawang, maraming kamatis.
Ayan. Ang ganda naman, nakasapatos pa ang ating kusinera.
Paalis na kasi ako. Ay, tatrabaho na po kasi ako.
Hmm.
Kahit ayaw ni Ka-Welder, magtrabaho ako, magtatrabaho ako.
Ba, bakit?
Doon sa Pasay.
Ang layo ah.
Ang layo. Weekly lang po tayo umuwi dito. Inaaway pa. Ay! <laughs>
So yun, may tumatawag na. So may tumatawag.
Yung maliit lang.
So yun mga welder, na tumawag pala yung pinsan natin at bibili tayo ng suka. Suka. Yan, bili tayo ng suka. Hindi na tayo bibili. Hoy, pugi. Pugi! Tayo bibili ng suka. Yung ano na yan. Sa otso. Oo. Pwede yung tiga otso. So yun, bumili tayo ng suka. Ito ay maasim. Lalagay sa pusit.
Ayan, mga welder, lalagay sa pusit ang suka. Uy, tumagilid. Hindi tayo sanay sa mahaba ang hawakan na. Medyo talagang kailangan ay sanayin natin ang ating sarili sa mahabang hawakan. Dahil pag nag-vlog ay mas maganda pag ganito. Kitang-kita mo naman yung dinalakaran. Hindi yung mukha natin na halos nakaganyan na. Diba? Hmm. Ito na yung suka, Missus Welder. Yun o. Ayan o. Hmm. Magluluto.
Babaunin natin yung iba nito.
Mag alas tres na.
Mas na talaga.
Hindi, two fifty-four. Nung ako'y bumili ng suka, lumakad ako ng konti at titingnan natin. Time check. two fifty-six, two minutes ako naglakad. Oh, layo naman. Doon lang naman yung tindahan sa kapitbahay. Quarter to four. Di mga three thirty. Kaya sisibat na tayo. Ayos na naman yung bubong natin eh. So mga welder, no, ayos na pala namin yung bubong ng tricycle namin. Binablog ko yung kahapon at biglang may something problem. So abangan nyo na lang dun sa i-upload ko na paggagawa ng bubong. So baka mauna, ayusin natin kasi may medyo nagka-problema. At yun ay in-order ko na parcel. Uh, tayo na scam, no? So i-abangan nyo na lang dun sa magiging upload ko kung ano nangyari. Umorder ako. Tuwan-tuwa ako pero nangyari ay ako'y nadismaya, mga welder, dahil po sa umorder tayo ng preno ay hindi naman preno. Abangan nyo na lang kung ano yun. Uh, gagawa na lang natin ng video para kawawa naman. Sinabi sa atin doon ng rider, ah, ano nung ano, naibalik naman sa akin yung pera. Sinabi sa akin na wag na lang siya ipakita at tayo na lang bahala. Ang ano ko na lang po doon is yung seller talaga. Kasi hindi naman yung dumaan sa ano eh, ano yun, sa Facebook ko in-order po yun eh. So bali na scam tayo mga welder, no. At least buti may video tayo at naibalik sa atin ng pera. Yun. Papakita ko na lang para aware kayo, yung iba maging aware, no, kung saan uh, yung legit talaga. So naging lesson na rin sa akin kung bakit ako po ay na-scam. Kasi siguro nga dahil mura, umorder ako pero nangyari ay nakakadismaya. So yun, abangan nyo na lang po ang ating magiging vlog doon, no, mga welder, no. So yun, tayo ay may gagawin pa. Bigla ako natigilan eh. So yun na, mga welder. Yan. So yan mga welder, muntik na natin masundot sa <laughs> mga welder. Matitikman natin. Aba, ayos na, luto na pala na. Oh, luto na ho agad. Yan o. Kita nyo.
Lasa. Ano ba ang pantikim?
Mm. Oo.
Tikman natin yung sabaw. Kung masarap na. Ayun, ayos. Hindi maasim.
Okay na.
Yan o. Yan o. So yan mga welder. Ang sarap ng pusit. Tikman din natin.
Bagong huli po kasi talaga eh. Nga lang medyo maliliit lang po siyang ganyan, hindi siya kalalaki. So ang hirap po siyang linisan.
Okay na yan, masarap.
Pero yung iba, nilinisan ko. Yung mga maliliit talaga, baka madurog lang.
So yun o. Ang galing talaga magluto ni Missus Welder ng pusit. So yun mga welder. Tayo ay sibat muna ulit ng konti. Tayo ay dito pupunta. No. Masarap, ayos. Ano tayong tubig. Yan, nilipat-lipat kasi namin to. Hinahanap ko tuloy yung tubig namin. Andito na pala sa kabila. Kasi ang nangyari nga ay nag-iba ng pwesto ang tubigan namin. Ano tayong tubig mga welder. Lumipat na yung aming tubigan. Lumayong bigla. Dito banda. Yan o. Nandito na siya. Ang problema natin ay hindi natin mahawakan ang ating camera ay mahaba kasi. Yan. Yan o. Mga welder. Tingnan natin. Oh, ang galing. Ang galing. Oh, balance, balance. Kasi palawa naman eh. Kaya ultimo pagkuha ng tubig, kinukuhanan ko pa. <laughs> Oh, ang galing. Nakabalance tayo mga welder. So, yun. Ano tayo ng tubig. Medyo mainit pa. Antayin natin siya. Anong oras na? Kasi kailangan natin ng oras ay matingnan ulit. Kasi kailangan maaga makaalis si Miss Welder para hindi siya mali. three oh two na, ma. three oh two na. Ayun, three oh two na. Tama-tama. Mag-prepare na siya ng pagkain niya para madala niya doon. Ito yung mga gamit niya. Ilang bag mo dadalhin?
Yung backpack lang tsaka yung isang ano, maliit.
Aring maliit. So, yun. Alright. Dalawa. Dalawang bag niya. Mm, yun. Sinasali na. Ang pusit. Yun o. Ilan babaunin mo? Dalawa.
Hmm, kahit isa lang siguro. Isa lang.
Isa lang.
Hmm.
So, yun. Isa lang pala yung babaunin niya. Kala ko dalawa. Para marami.
Ako lang naman kakain.
Mm. Sundin ko muna kaya si Juliana. Sundin ko muna si Julia. Ayan. Sundin kasi natin si Julia. Labas na siya. Mga klase, nandito na. Mga welder.
Tingnan natin. Tayo natin dito. Kung nandito na siya.
Ano yan?
Alin, hindi yan. Susi lang yan. Hawakan mo.
Wah!
Hawakan mo.
Hmm.
Oh, hawak mo.
Hawak tayo. Mga kaklase po ay kakalabas ko lang. Ah. <laughs> Chika? Chijiwa? Mm, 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 mm. Woo! So, kakalabas ko lang. Ang oras na ay three seventeen. Kakalabas lang.
You want that?
three seventeen.
Doon.
Haha.
Lalawid tayo. Pindutin mo muna.
Okay. So, yan. Bahay na. Mother! Mother! Nag-organize. See? <laughs>
Tara, hatid na natin ang mama mo.
Yeah.
Three
Three, three twenty.
twenty. One.
One. Ah!
Ha?
Mm, nakuha ko ng P E uniform. Bara, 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 bara. Kulay green siya.
So, yan mga welder, no, natin, nasundo natin si Julia at yan, hatid naman natin si Miss Welder papunta doon sa bus station. So, yan mga welder. At yun, hatid ko muna siya. At uh, shout out sa ating lahat, no, sa ating mga viewers. Maraming salamat. So, yun, ito yung Monday today. So, papasok na naman siya. Kami na naman ulit maiiwan dito, no. O, yun, maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumuporta sa super, super suporta sa atin. Alright! Bye-bye!
Bye! Like and subscribe for more videos like this.
Yeah.